Kanta ka na.
Ikaw na nga ang hanap ng puso, ang binibugay ng sadya ng lamig ng mga lalako. No, ikaw ito, parang ulan, di totoo. Dahil sa'yo'y naramdaman, ako'y sa'yo'y ito. Ikaw na lang ang hanap ng puso, ang binibigay ng sadya ng mga pangarap ko. Wow, wow, ikaw na lang ito, parang ulan, at di totoo. Dahil sa'yo'y naramdaman, di naman. So, iba na.
Okay, ano pangalan mo?
Makilala ko, makilala ko sa'yo, makulalo kaya na sa'yo, hindi mawawala. Ko laban ako, oy patawarin mo, mahal ko.
Pero maganda boses niya, no? Kahit ngongo.
Ano kaya na sa'yo, hindi mawawala.
May ano eh, nagbe-blending siya eh.
Oh, laban ako, oy patawarin mo, mahal ko.
Ayun oh. Ayun oh, sige.
Ano kaya na?
Ayun oh, tinapay oh. Okay na? Thank you. <laughs>